Ito para ano na yan. Bunga. Yun na lang. Dito pa.
Ayan oh. Puputulin namin, sobrang lakas ng hangin. May bagyo guys, bagyong Bibingka. Yan, tinumba na yung aming, nakatagilid na yung ano, nakatagilid na yung malunggay namin. Pero ito, mukhang bibigay na rin, wag naman, nakadiretso pa siya. Pero iyon, talagang natumba na guys. Uy, huwag kang kuan-kuan diha ha. Magkiay-kiay ha. Ayan, pinutol na lang kasi ano na.